Sa ngayong araw na ito ay papunta kami ngayon sa isang tao na namakiusap na sana mabidyohan namin ang kanyang buhay o trabaho. Siya si Andrea Silaya at matutunghayan po natin ang kanyang buhay. Ayan, ayan si Andrea Silaya. Hanap buhay niya, pagtitinda barbecue.
Nagawa po isda.
Nagkadi na kami ha. Yan. Pag sa umaga, ito yung pinaka hanap buhay niya. Pagtitinda ng barbecue. At sa hapon, ano naman ang mo?
Isda po. Nagtitinda po ako. Isda. Naglalako ng isda.
Ah, naglalako siya ng isda sa hapon. At ito yung pinakabahay nila.
Magulo po ang bahay namin.
Okay lang, natural lang yan. Ganito lang buhay Pilipino. Ano naman ang gusto mo sabihin o panawagan mo?
Ako po si Andrea Silaya. Nagano lang po ako na nagbabaka sakali na matulungan kahit pangpuhunan ko sa pagtitinda.
Tapos?
Kasi po, ang bahay namin baka maalis na to eh. Hindi man po to ano.
Ah, hindi sa inyo itong bahay na ito.
Hindi po. Nag-ano lang po. Pag ano na po to ng gobyerno, wala na. Mag-uupa na naman. Wala man pating bakante.
Samantala lang ang bahay nyo dito sa tabi ng Boulevard, no?
Opo.
Ayun. Yun ang hindi ko alam na kala ko mayroon kang tinitirhan.
Hindi po. Nakiusap lang po kami niyan kay Kapitan na baka pwede kami makitira dito. Kasi sayang naman po nang inuupa namin sa panahon ngayon. Ang hirap na po. Doble kayod na para lang makapakain sa mga bata, kapaaral. Ano?
Ayun, yun ang pagsisikap niya, yung pagtitinda ng barbecue. At sa hapon, magpapasuhol naman siya sa pagtitinda ng isda, di ba?
Isda, opo.
Yan, busy siya ngayon ang araw na to.
Opo.
Para daw mamayang hapon makapagtinda ulit siya ng isda.
Ano naman ang gusto mo talaga?
Ang gusto ko lang po kasi itong barbecue ko, hinahango ko lang po ito. Inuutang ko lang yung kapital, yung puhunan ko, tinutubuan ko tuwing gabi. Pagkabenta ko, ibabalik ko naman pagkagabi. Pagka umaga, kukunin ko naman. Kasi para lang kumita. Lahat gagawin para lang
Ang gusto niya,
magkapuhunan po.
matulungan siya sa kahit kunting puhunan sa pagtitinda.
Konting puhunan. Opo.
Ayun. Kunting puhunan lang daw po sa pagtitinda para hindi na daw siya nag-aangkat o nangungutang.
Opo. Namumorsyento kada gabi.
Sige, pinagbigyan ko na po ang kanya po na mailathala natin or natin yung buhay niya. At ito yun, sa kasalukuyan po, naninirahan po siya dito sa tabi ng Boulevard. Ayan lang yung Boulevard, oh. Ito yung taas niya ng Boulevard. At dito sa baba siya nakatira. At pasamantala lang pala sila dito habang wala pa naman talaga silang bahay. At kung maalis na rin itong bahay na ito, mangungupahan na lang daw po sila. Ang hiling niya pala na sana po matulungan siya sa kunting puhunan sa pagtitinda niya.
May puhunan lang.
Ayan, sana mapakinggan ng iyong hiling na mayroong dumating na taong magbibigay sa iyo ng kahit kunting tulong na pangpuhunan.
Sana po. Maraming salamat po sa mga gustong tumulong. At salamat. More blessings po sa inyong. Salamat po. Hello po, Ma'am Elma. Ako po si Andrea, yung nag-message sa iyo. Sana po, matulungan mo po ako kahit pangpuhunan ko sa pagbabarbecue, pagtitinda ng kikiam. Para po di na po ako magporsyento ng puhunan ko po. Salamat po.
Ayun. Ayun, nandito po tayo kay Andres Silaya. Ang gusto lang naman ni Andres Silaya ay matulungan siya ng kahit kunting halaga para lang sa pangpuhunan niya kasi yung tinitinda niya dito ay pang may mga angkat-angkat lang. At sa hapon po, yun naman ang kanyang magtitinda ng isda na hinahango niya lang po dito sa mga namimingwit ng isda.
Opo.
Yun ang araw-araw na routine ng buhay niya. Pagtitinda sa umaga ng barbecue at sa hapon naman paglalako ng mga isda na hinahango nila o magpapasuhol na lang siya. Kaya yun ang kanyang munting hiling.
Maroon daw na siya ng kunting puhunan. At yan, ngayon napunlakan namin si Andrea Silaya. Nakausap natin siya. O sabi nga, na-interview natin yung pinakabuhay niya. Naninirahan siya dito sa baba ng hagdanan ng Boulevard. Dito. Pasamantala po sila dito nakatira kasi wala naman po silang talagang bahay. Kaya dito muna sila nanirahan. Pasamantala. At wala na siyang hinihiling kundi magkamayroon lang siya ng kunting halaga para hindi na siya mag-angkat ng paninda. Ayan, kahit sa kunting puhunan. Ayan, sana maging wish granted ka. At maraming salamat po sa lahat. At shout out po Ma'am Gina Hitana, Ate Elma Valderrama, yan, Sir Larry Amos Lacuachero, Percival Nares, Jam Channel, Tet Labita, Mr. Idol, The Quest, at Ma'am Erich, yan. Ayan, Ate Elma, maraming maraming salamat po. Nakarating na po tayo dito kay Andres Silaya. Yan, bye-bye Andres Silaya.
Bye-bye po. Salamat po.